Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Doon nyo pala sa mga first time ako mapanood, uh, check nyo yung uh, channel ko. May mga videos na tayo dyan na probably mahanap ninyo yung mga ibang <clears throat> videos na gusto nyo mapanood na maaaring makasagot sa mga katanungan ninyo, no, tungkol sa batas. No, so yung sakop ng ating mga pinag-uusapan dito, employment laws, batas sa lupa, criminal law, uh, correction of uh, entries sa mga birth certificates ninyo, and uh, marami pang iba, no? Sa labor naman, sakop natin, ano yan, mga land-based, O F W, seafarers, local employment. <coughs> Pa- ah, hanap na lang kayo, no? Check-check na lang yung mga videos sa channel ko. Ang pag-uusapan natin today ay ang uh, question ng isang subscriber na ano daw ba yung mga ben- benefits nila kasi ten years na sila sa company, ni singkong duling daw wala sila nakuhang benepisyo. Lalo na every December, ano ba yung nawala sa kanila? Uh, sasagutin natin yan. Bago ang lahat, uh, shout out muna natin ating mga masugid na taga-subaybay, mga supporters natin dyan, ha? Uh, sa ating channel na A T T Y Elvin, tsaka sa ating uh, F B page, no? Uh, na naka-follow sa atin. Alright. Kung sampung taon na kayo dyan sa inyong uh, kumpanya, um, weirdo yan na wala kayo nakuhang benefits. So, it, to me, you're saying na sweldo lang ang uh, natatanggap ninyo. Kung ganun nga yung sistema, eh maraming paglabag na ginagawa yung employer ninyo. No? Kasi kung titingnan natin sa ating uh, labor code, magsimula ka pa lang dyan sa Article eighty-three, eighty-four, eighty-five hanggang ninety-five. Ang dami ng mga labor standards benefits na dapat makukuha ninyo, no?
Una na dyan, syempre, yung karapatan ninyo sa regular holiday pay, no? That's twelve uh, days sa loob ng isang taon. And uh, pag nakaisang taon ka na sa company, entitled ka na rin sa service incentive leave sa Article ninety-five ng ating Labor Code. Ah? So, doon pa lang, eh, yun ang mga benefits na natatanggap mo kahit na hindi nakalagay sa kontrata yan. Mandatory ang ganong benefits. Lalabas tayo ng Labor Code P D eight five one as amended by Memorandum Order number twenty-eight, Series of nineteen eighty-six. Mandatory ang uh, thirteenth month pay. Pag nakaisang buwan ka na sa serbisyo, dapat mabigyan ka ng thirteenth month pay. No? So every December nire-release yan. Kung naka ten years ka, ang dami nang nawala sa'yo. Tapos, kung pinagtatrabaho ka during uh, your rest day, may rest day pay ka. Pinagtatrabaho ka during holiday, kung regular yan, double pay ka. Kung pinagtatrabaho ka during uh, holiday at special day yan, one hundred thirty percent ka. Yun ang mga benefits na dapat natanggap mo. Of course, hindi pa natin pinag-uusapan dyan yung mga social welfare benefits like S S S, PhilHealth, and Pag-ibig. Kung hindi na ibibigay sa'yo yung uh, tatlong basic na mandatory benefits, halimbawa, yung uh, thirteenth month pay, service incentive leave, and regular holiday pay, eh talagang blatant violation ng ating Labor code. Ibig sabihin talagang tahasang paglabag sa ating uh, batas sa labor ang ginagawa ng employer mo. Ano ang remedyo dyan? Ang remedyo dyan is magsampa ka ng kaso, no, sa single entry approach kasi merong violation sa labor standards. And uh, syempre, dahil money, money claims yan, merong prescriptive period yan. Ang mga money claims, pwede mo lang isama sa demanda yung within three years, no, from the time na nag-file ka ng kaso. Yung mga lagpas na ng three years, hindi mo na pwedeng isama yan kasi prescribed na, no? Pwede mong isama, so don't expect lang kasi talaga ma-, ma-prescribe na yung mga yan. Yan lang malungkot. Kung naka ten years ka, di thank you ka na lang doon sa seven years na hindi na ibigay sa'yo ng mga benefits. So, Malungkot na may mga employers tayong ganyan ang sistema ng uh, pasahod, pagbibigay ng benepisyo, and wala sa batas, no? Eh, kaya dapat maparusahan. At any rate, uh, doon sa mga nag-comment nito, no? Let me know kung ano pa ang mga dapat ko malaman kasi baka may mga impormasyon akong hindi na pick up or may mga impormasyon akong dapat malaman. It may change yung aking uh, viewpoint dito sa issue na to. So again guys, uh, I hope you learned something from this video, and if you do, please uh, share this with your friends, your colleagues, family members ninyo, or any person you think may benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.